Balat sibuyas ka, social media ang taguan, Diyos na buhay ang takbuhan. Ang pundasyon sa tamang pagtanggol, Tulfonatics Premium Vlog Starter Feeds. Siksik sa clout chasing para lumaking mangmang, pabigat at palaging iyakin. Dahil troll at iyakin silang bata. Pag kulang sa pansin stage na sila, Tulfonatics Vlog Starter Feeds.
Yun, yo, magandang araw mga master at welcome sa ating YouTube channel. Ngayon ay pag-usapan natin tong si Sir Raffy. Alam naman natin mga master, no? Alam naman natin na itong si Idol Raffy Tulfo ay nagsampa ng multiple cyber libel <laughs> sa mga small vlogger, no? Pero bago mangyari yung sampa-sampa na yan mga master, itong si Raffy Tulfo may video siya. Ito sa Senate hearing to eh. Nangyari ito nung September 18, 2023. November pala yung nagsampa siya, di ba? May sinabi siya dito about sa mga media, tapos sa mga vlogger na gustong protektahan ni Idol patungkol sa mga kaso-kaso. Lalo na yung kaso na sinasampa sa malalayong lugar. May sinabi dito si Idol na juicy. <laughs> Pero bakit walang nangyari? <laughs> Ang nangyari. <laughs> Ito mga master, no, panoorin natin to. Maganda to, maganda to. <laughs> Putik yan. Hanapin natin to, no? Hanapin natin. Ay hindi, singilin pala natin sa Idol. Singilin ba or anong tawag dito? Hingiin yung sinabi niya. Hingi ba? Tama ba yung term na hingi? <laughs> Kasi hindi niya tinupad eh. Sabi niya, may babaguhin siya eh. Sabi niya dito sa video na to, may babaguhin siya para matulungan yung mga media at saka yung tawag nito, <laughs> yung mga vlogger. Pero wala eh, walang nangyari eh, nagkaso pa nga. <laughs> Pero bago natin panoorin tong video na to mga master, dito muna tayo sa video na kung saan itong si Raffy Tulfo eh nagsampa ng kaso ng multiple cyber libel, no? Panoorin lang natin to saglit dahil may sasabihin din kasi dito si Vince na ano, patungkol dun sa may magsasampa pa daw ng parehong kaso sa nasabing vlogger, no? Mga abogado ito na magsasampa sa malalayong lugar sa Pilipinas. Putik yan. Pakinggan lang natin yon kasi ibabangga natin yon doon sa sinabi ni Raffy Tulfo. Okay? Pero bago tayo magsimula mga master, syempre shoutout sa inyo lahat at let's do this!
Kakapasok lang po ng balita ngayon. Ngayong araw po ay nagtungo sa Department of Justice Prosecutor Office sa Quezon City si Senator Raffy Tulfo at kasama ang kanyang mga staff at mga abogado at nag-file sila ng multiple cyber libel case sa isang vlogger. Alright?
<laughs> Na ano, natatawa pa rin talaga ako. Ba't pa blinurred to, no? Naasid ako, ah. Bakit pa blinurred to ni, ano, no, ni Vince Word? <laughs> Si Atty. Libayan naman niya, makikita nga sa Google yan. Mahahanap mo yung picture na yan, eh. Putik talaga.
At sa mga tropa nito na mga small vlogger. At bukod pa dito, may dalawa pang abogado na magpa-file din ng kaparehong kaso sa isang vlogger na tawagin nating Alright sa iba't ibang parte ng malalayong lugar sa ating bansa. At
Narinig niyo na, may dalawa pang abogado na magpa-file ng parehong kaso sa malalayong lugar sa Pilipinas. Putik yan. Ngayon, ibangga natin to, itong sinabi ni Vince. Kasi imposibleng walang nagsabi, no? Ay sabagay, nandyan siya, eh, malalaman niya yan. Siguro may nagsabi sa kanya na ganito yung mangyayari, may magkakaso pa, no? Pero bago yan, di ba? May sinabi si Idol patungkol dyan. Kasi nga, nahaharas daw. Maharas ka naman talaga, no? Isipin mo, malayo. Kunyari, sinampahan, kunyari, taga, ano ka, taga Manila ka. Tapos sasampahan ka sa Mindanao. Putik, malayo talaga yun, di ba? <laughs> Mag-i-stay ka doon. Ay, hindi. Parang ano lang, ano, tawag nito? Pag wala kang pera, syempre mag-i-stay ka. Pero kung may pera ka, pwede kang pag tuwing hearing lang. Pero abala yon, sobrang abala yun, no? Ay, dito, <laughs> panoorin natin. Dahil itong si Idol, gustong protektahan, no? Gustong tulungan. Ay, hindi, protektahan. Hindi tulungan, no? Mas maganda yung term na protektahan. Yung media. Tapos dinamay niya yung mga vlogger. Okay, pakinggan natin si Idol, no? Bago siya magsampa ng multiple cyber libel <laughs> case sa mga small vlogger. Ito, may sinabi si Raffy Tulfo. Pakinggan nyo to, mga Tulfo natin. <laughs> Dahil ibabato namin to sa inyo. Bakit yung puon nyo? Ang hirap talaga paniwalaan. Putik yan. Talagang, ewan. Bakit ganyan? <laughs>
Mr. Chair, pwede makasingit ulit?
Yeah.
Siguro, isa pang dapat i-require natin or we have to come up with legislation pertaining to this, maybe.
Umpisahan natin sa simula kung paano niya, ano, paano tumakbo yung usapan papunta doon, ha. Eh, sumingit na naman si Idol. Boy, singit talaga, <laughs> no?
Pero okay naman yung pagkakasingit niya dito eh. Maganda sana yung mga sinabi niya. Kaso, parang di naman niya ginawa eh.
Kapag nalalibel ang isang taga-media, especially sa print, kapag hindi po sinama yung editor, hindi sinama yung publisher, eh, that reporter or that columnist, he or she is on his own or her own. Hindi sila binibigyan ng legal assistance. So dapat lahat ng miyembro ng media, kung saan sila nag-work, kung saan network, dapat full support yung network.
Diba? Ang ganda naman ang sinabi ni Raffy Tulfo, diba? Okay yun, idol. Pasado tayo dyan. Magkakasundo tayo dyan, diba? Kasi kawawa nga naman talaga. <clears throat> Kunyari, merong isang reporter kinasuhan ng libel. Tapos, hindi siya tinulungan ng kanyang company, di ba? Kasi pag reporter ka, di ba, dapat, ano ka, no? Dapat ano, tulungan ka ng ano mo, ng company mo. Kasi nga, reporter ka nila. Ibig sabihin, ano ka nila, dapat holder ka nila, di ba? Kaso, sabi ni Idol, di ba, na hindi, di ba, pinapabayaan. Hindi binibigyan ng legal assistant, di ba? Kaya dapat gumawa siya ng batas. Goods yun. Di ba? Ang ganda nun. Magandang tulong yun sa mga reporter natin, di ba? Na kahit papano, hindi sila mangangamba na kahit kasuhan sila, alam nila na merong abogado na ibibigay sa kanila kasi nasa batas, di ba? Okay tayo, goods tayo dun. Kaso nga lang, parang walang nangyari. Parang wala naman siyang pinasang batas na ganun eh. Di ba dapat siya magpumilit niya kasi experience niya yan. Naka-experience siya ng kasong libel, di ba? Convicted nga eh. Convicted si Idol ng libel. Involving moral turpitude. Pero nakatakbo pa rin, putik yan. Comelec, Comelec. <laughs> O, tuloy natin to.
Dapat full support yung publisher. Kasi I have that experience before na nilaglag ako
Nilaglag daw si Idol. Pero may et al doon eh. Alam ko may et. Hindi lang si Idol yung kinasuhan, marami sila eh.
kasi <laughs> eh, hindi dinimanda yung
Napatawa lang si Idol, no? <laughs> Napatawa siya eh.
nilaglag ako kasi eh, hindi dinimanda yung, hindi kasama sa demanda yung publisher, hindi kasama sa demanda ng editor, eh ikaw lang dinimanda, so bahala ka sa abogado mo.
Pagkakaalam ko talaga, may et al eh. Hindi lang si Idol ang kinasuhan. Marami sila eh. Yun ang pagkakaalam ko.
So may mga ganong
Correct me if I'm wrong, pero yun yung pagkakaalam ko.
situation.
Siguro, before I ask my next question, the three giant networks may comment on what Senator Raffy
TV and sa print yun, Mr. Chair. So dapat i-require na natin, pag talent ka at kapag dinimanda ka, dinimanda yung talent na yon, whether yung talent lang mismo dinimanda, dapat bigyan ng abogado, bigyan ng legal assistance.
Do you practice that?
Tama. Diba? Goods na goods yung sinabi dito ni Raffy Tulfo. Wala tayong doubt doon. Wala tayong ano doon. Ang tawag nito? Kontra doon. Diba? Goods na goods yun, idol. Ang ganda ng gusto mo mangyari. Wala tayong dapat pag-usapan dyan. Di ba? Ang tanong lang dyan, bakit parang walang ginawa? After nyan, eh nagsampa ka pa nga ng multiple cyber libel. Tapos sinabi pa ng iyong, tawag nito, ng iyong vlogger, no? Si Vince, Vince World. <laughs> Vlogger protector ni Idol. Puro idol din kasi yung ano nito eh. Content nito ni Vince, no? Pero pinanood ko yung video niya, ang kulit eh. <clears throat> Idol yung thumbnail, si Raffy Tulfo yung thumbnail, pero iba yung issue. <laughs> Nagulat ako. Ba't ganito yung content ni Vince? Raffy Tulfo siya, Raffy Tulfo. Yung <laughs> nasa thumbnail, pero iba yung issue. Walang connect kay Idol. <laughs> Bakit ganun, putik yan? <laughs> Joke talaga ang putik.
Mr. Chair, just to respond to the good senator and to the chair. For GMA Network, I can say because I'm head of litigation, I'm Assistant Vice President for litigation, that all instances of libel involving GMA personnel, we provide counsel, not just in-house, but we also have our external counsel here with us. And there's never a case in, at least for GMA, where a libel case, someone who was been libeled was left fending for himself. At least for GMA, we can say that.
Ano yung pinakamabigat na kaso na hinawakan ninyo aside from libel?
Ano pa ba mas mabigat pa sa libel? Cyber libel. Pero generally libel yan eh. Parang wala na naman mas mabigat dun, di ba? Kasi mababa nga yung oral defamation, slander, di ba? Iba naman yan eh. Pero mas mataas talaga yung cyber libel, di ba?
For libel, Mr. Chair, sometimes out of the most of the tactics na ini-involve sa libel, I think Senator Tulfo can relate to this.
<laughs> Tama, tama siya. Makaka-relate talaga si Idol dyan eh. Si Idol eh, nakasuhan tapos na-convict.
Pero nakatakbo, ah. <laughs> Kunik-kunik. <laughs> Putik yan.
Minsan sa probinsya, dinidemanda yung
<clears throat> Yun. Wala nang mas mahirap pa, no? Yung pagkakaso sa malalayong lugar, sa mga probinsya. Kasi yung libel, yun na yung pinakamataas, eh. Di ba? Ang mahirap lang doon kung saan ka kakasuhan. Kasi nga, kakasuhan ka sa malayo, putik yan. Kawawa, di ba? Kawawa, idol, di ba? Kawawa. Pero bakit sinabi ng vlogger mo na si Vince Ward na meron pang kaparehas na abogado na magkakaso sa malalayong lugar sa Pilipinas? Sa nasabing vlogger. Putik yan!
ano namin, talent namin. So if you are a starting out reporter, ang hirap naman pupunta ka ng Kidapawan, for example, to litigate.
<clears throat>
So perhaps that could be an area where we can look into probably changes in the libel law, yung venue, kasi that's one way of harassing a media personnel, especially now that
Pero kasi, parang ang hirap din kasi nun. Kung kunyari ako, <clears throat> paano kung ako yung nakatira sa Mindanao? Tapos, yung nan-libel sa'yo nasa Manila. Eh, ako yung mag-a-adjust, di ba? Ako yung pupunta sa Manila para kasuhan siya. Di ba parang unfair naman yun. Ikaw na nga yung nila, ano, sinabihan ng hindi maganda, ng hindi tama, tapos ikaw pa yung mag-a-adjust, di ba? Parang, paano kaya yun? Di ba? Ang hirap, no? Pero ngayon kasi, ano, online na. Online hearing. Pwede naman siguro, no? Online. Sa panahon ngayon, eh, hindi na mahirap ang internet, di ba? Pwede siguro, no? Online hearing, no? Kaso nga lang, paano yung mga dokumento? O, sabagay, online na rin lahat, no? Scan-scan na lang. Di ba? Pwede. Gawa ng paraan ni Idol, eh. Total, magaling naman siya sa ganyang bagay. Siya yung gumawa ng paraan.
A media report is seen on the internet. So one common strategy is for you to file a case very far so that yung pobreng reporter will have to travel. <laughs> Para
What
Oh, tapos, syempre, kung bibigyan siya ng abogado, dapat kasama yung abogado, di ba? Malaking gastos yun. Hassle na, malaking gastos pa.
he's referring to, Mr. Chair, yeah, I've experienced that, na taga Manila
Dito rin yata sa particular, di ko sigurado, no? Pero dito rin yata sa particular na video na to, yung tinanong si Raffy Tulfo ni Jinggoy, yung nakasuhan ba siya ng libel? Di ba? Di ko alam kung ito ba yung video na yun. Basta may video ganun eh. Di ba?
Manila, yung media man based siya dito sa Manila, yung kanyang TV network or yung kanyang newspaper, and then yung magdidemanda sa kanya, didemanda siya Tawi-Tawi, sa Jolo, kung saan saang lugar na lupalop
Ah, sobrang layo na ng ano 'no, sobrang layo na ng ano niya, example ni Idol, putik Tawi-Tawi, Jolo. Aywa. Aywa. Ano, come. Ah, ano lang, commercial, commercial. Aywa, no problem. Aywa.
malalayo. At mahirapan siya
Commercial, may pumunta. Ah, ano 'yan, Indonesian. <chuckles> Nanghiram ng ano, ng noodles.
siyempre yung pobreng reporter na pumunta doon, then nawawaran siya. Yun yun eh, hanggang sa makulong.
Mhm. Siyempre kung hindi mo alam na may kaso ka, mawawarrant ka talaga, putik 'yan. <chuckles> Kaya dapat Idol, hindi puwedeng kasuhan sa malalayong lugar, 'no? Ay hindi naman hindi puwede, gawan niyo ng paraan para hindi na mahirapan yung mga kakasuhan sa malalayong lugar. Pero sinabi kasi ng vlogger mo, eh. 'Di ba? Sinabi ni Vince Ward, eh, na meron pang magkakaso ng kaparehas na kaso sa nasabing vlogger sa malalayong lugar sa Pilipinas. Parinig natin ulit, ha. Para ebidensya. <chuckles> Ebidensya sa mga Tulfonatics kasi hahanapin natin kay Idol yan. Idol, nasaan na yung sinabi mong ganito? Bakit hindi mo ginawa? <laughs> Kaya tayo eh. Wait lang. Sumobra na.
Alright? At sa mga tropa nito din na malalayong lugar. So, sa isang vlog pa dito, may dalawa pang abogado na magpa-file din ng kaparehong kaso sa isang vlogger na tawagin nating Alright sa iba't ibang parte ng malalayong lugar sa ating bansa.
Ito.
At syempre,
Malalayong lugar sa ating bansa, di ba? <chuckles> Di ba, Idol? Parang harassment yan, Idol, di ba? Magpa-file sa malalayong lugar. Bakit, at saka yun pa, no? Bakit kailangan sabihin yun? Di ba? Anong purpose para sabihin pa yon? Ano, warning? <gasps> Wawarningan? Putik yan.
Why is that so? Bakit sa malalayong lugar dinidemanda?
Mr. Chair, Yeah, oh, unfortunately,
Dahil tiga dun yung ano.
Walang idea si Jinggoy, no? Pero kung saan kasi residence, eh. Di ba? Kung saan residence or saan napanood, di ba? Ganun ba yon? Pero kung saan residence, di ba? Yung nilibel, doon siya magpa-file ng kaso.
Mr. Chair, the venue for criminal action for libel is kung saan nabasa o na yung report. So, while it is logical for them to file it here in Metro Manila, of course, mas madaling maiharas ang media kung kakasuhan mo siya sa malayong lugar.
Siguro, Mr. Chair, it's about time that we have to revisit that law. And
Ito na.
Sabi ni Idol, oh, pakinggan nyo, ha.
Sa malayong lugar.
Siguro, Mr. Chair, it's about time that we have to revisit that law and probably change it.
Revisit that law. Probably change it. Palitan. Di ba? I-revise. Amyendahan. Ay, hindi. May o, sa bagay, amyendahan. Or gumawa ng bago. No? Goods naman yun, Idol. Napakaganda yung sinabi mo. Wala tayong dapat pagtalunan doon. Ang pagtatalunan natin itong sinabi ng vlogger mong si Vince Ward. Bakit ganon? Sinabi niya na meron pang magpa-file ng parehong kaso sa nasabing vlogger sa malalayong lugar sa Pilipinas. Eh, ikaw na rin mismo nagsabi na ganito.
Para naman maging fair sa, hindi lang sa mga taga-media, kung hindi sa lahat, even sa mga vloggers, para masiguro
Pati vloggers, ha? Hindi lang media, pati vloggers.
na hindi maging harassment
Oh, para hindi maging harassment. Pero idol eh. Sinabi ng vlogger mo eh. Ibig sabihin, hindi mo ginawa yung sinabi mo. Diyan. Kaya ang hirap mong paniwalaan eh. Kasi pag may sinabi kang maganda, maganda nga yung sinabi mo. Kaso nga lang, hindi mo naman ginagawa. Goods tayo dyan eh. Wala tayong dapat pagtalunan eh. Pero ngayon, may pagtatalunan na tayo dahil hindi mo ginawa. Bagkus, meron pang dalawang abogado. Eh syempre, sa part niyan, alam mo yan, may idea ka dyan. Nasabi nga ng vlogger mo, ibig sabihin, alam nyo na yan. Alam ng vlogger mo, tas hindi mo alam, napaka-imposible. Di ba? Napaka-imposible nun. <laughs> Pero may sinabi ka palang ganito. Putik yan. Para hindi maharas. Hindi lang media, pati vlogger. Kasi nga, napapailan sa malalayong lugar. My goodness. Tapos ganyan. Magpa-file din yung mga abogado sa malalayong lugar sa Pilipinas. Baka hulo-sulo din yan, ha? Ay, tawi-tawi ba yung sinabi niya? Basta malayo. Putik yan. Dulo-duluhan. Baka mapunta pa ng Batanes. Putik yan. <laughs> My goodness talaga.
yung pagpa-file ng libel or any case for that matter laban doon sa kinakasuhan. Kasi mahirap naman, eh, papailang ka sa napakalayong lugar at masama ang masaklap pa niyan,
Mahirap talaga yun, idol. Di ba? Ikaw na mismo din nagsabi, mahirap talaga yun, mahirap talaga yun. Kaya sana wag niyong gawin.
Hindi, singilin ka na lang pala namin. Nasaan na yung sinasabi mo, ba't hindi mo ginawa? Pilipino din kami ah. Nagbabayad din kami ng tax, isa rin kami sa nagpapasahod sa inyo. Kahit kabatas kami, <laughs> hindi kami Tulfonatics. Di ba? Nasaan na yun? Sinasabi mo. Kaya ang hirap mong paniwalaan, hindi mo tinutupad. Bagkus, magpa-file pa <laughs> yung mga abogado <laughs> sa malalayong lugar sa Pilipinas. Putik yan. My goodness talaga.
There were instances na hindi alam nung pinailan na meron pala siyang kaso kasi tawi-tawi nga eh, ulo. And then magugulat na lang siya, may warrant na, huli
Hindi, depende naman yun. Kunyari, kung magkakaso ka, tas alam naman yung address mo, mabibigay naman yun eh.
na siya di sa Maynila. And that happened to several people that I know.
May kilala si Idol na ganun, no? Ngayon may kilala ka rin. Nakakasuhan ng ganun. <laughs> Ay, nako, Raffy Tulfo. Kaya ang hirap mong paniwalaan. Hindi mo tinutupad yung mga sinasabi mo.
So that has to be changed. Especially sa mga reporter, sa mga taga-media.
ABS.
Yun lang. Mga Tulfonatics. Ano ba tong phone nyo? Bakit ganon? Puro pangako. Di ba? Palitan daw, change it. Kaso wala eh. Natulog sa pansitan. Nasaan na yung sinabi niya? Hindi naman talaga siya nangako. <laughs> Sinabi niya na papalitan niya talaga. Pero sinabi niya na papalitan niya. Pero hindi siya nangako, di ba? Pero umasa ang media. Siyempre, umasa yan sa mga media na nakakinig, no? Kasi ang ganda eh. Ganda ng gustong gawin ni Idol eh. Panalo. Siyempre, sinabi niya, pati yung mga vlogger. Eh, siyempre, umasa na rin kami. Di ba? <laughs> Umasa kami sa pangako. Ay, di naman pala pangako. Sinabi ni Idol. Yan ang mahirap eh. Puro sabi-sabi lang eh, no? Ay, nako mga Tulfonatics. Yan po nyo talaga. Kailan kaya gagawa yan ng trabaho niya? Hindi yung puro sabi, no? Yan mga master, no? Hanggang dito na lang tayo at maraming maraming salamat sa nanood. At God bless. Ingat po kayo. Babush.
Balat sibuyas ka, social media ang taguan. Diyos na buhay ang takbuhan. Ang pundasyon sa tamang pagtanggol. Tulfonatics Premium Vlog Starter Feeds. Siksik sa clout chasing para lumaking mangmang, pabigat at palaging iyakin. Dahil troll at iyakin silang bata. Pag kulang sa pansin stage na sila, Tulfonatics Vlog Starter Feeds.